Girl, si Dr. Jose Rene De Grano, ang Pangulo po ng Private Hospitals Association of the Philippines. Alright, ito lang po ay para sa panigo ng mga pribadong ospital kasi sa naging pagdinig po sa budget ng DOH, inaamin mismo ng kalihim ng DOH na sa ilalim po ng kanyang pangangasiwa dito po sa umaabot po sa 87 hospitals, ang utang ng Philhealth ay 14.8 billion. At mamaya po tutunghayan ko natin ito na mas malaliman sa usapin po ng kaya pala din marami pong mga ospital sa gobyerno ang wala ng supplies. Alright? Ngayon, ang tanong natin, magkano na po so far ang utang pa rin ng Philhealth sa pribadong mga ospital at gaano bang ho ngayon kabilis kung bumilis man ang pagbabayad nila? Sa gitna rin po ng mga bali-balita po na kaya po hinuhututan, kaya po kinukubrahan ng pera ng Finance Department ang Philhealth na pera po ng mga miyembro ay sobra-sobra daw po, nag-aawak-awak daw ang pera ng Philhealth. Ating po kausapin si Ginoong si Dr. Jose Rene De Grano. Good morning po, Doctor.
Good morning, Ted and DJ at sa ating mga nanonood po. Magandang umaga.
Salamat sa panahon. Sa ngayon po ba, as we speak, magkano pa rin po ang utang sa inyong hanay ng Philhealth?
Opo. Ang estimate po namin around 6 billion po. So kung tama po yung kanilang ni-report na 20 billion, ang 14 billion sa government at kami po ay mga around 6 billion pa po.
Okay, 6 billion. Sir, Dr. De Grano, matagal na po tayo <laughs> nag-uusap tungkol sa isyong ito.
Oo.
Panahon pa po ni Pangulong Duterte.
Tama.
Meron ho bang pagbabago sa proseso ng pagbabayad po sa inyo? Bumilis-bilis po ba naman ito?
So far naman po, yung pong tinatawag natin na current, ano po, current accounts, ibig sabihin po for the past 60 to 120 days, medyo naramdaman po naman namin na bumilis yung pagbabayad nila. Pero yung sinasabi po namin pagkakautang na yan, siguro 2 to 3 years ago na po yan.
Yun nga din po, kasi ang sinasabi din po ng mga nasa gobyerno na mga ospital, ang iba ho dito, eh, 2 taon na na sinisingil sa Philhealth.
Oo.
So yung current kasi, mas maganda nga rin po yan kasi nga ito yung kumbaga pinakabago, no, na billing.
Opo.
Oo, eh ano ba problema doon sa matagal ng utang sa inyo daw?
Opo.
Ba't di kayo nababayaran?
Yan po ang sinasabi namin. Lagi po sinasabi nila ay makipag-reconcile kami. So, ang ginagawa naman po namin, nire-refile namin, sinasabi namin kung ano yung kakulangan. At ang sinuggest ko nga po kay President Ledesma, kung wala naman silang makita na pagkakamali o fraudulent claim dyan, eh di bayaran na kami. Kasi kung meron talaga akong fraud, sabi ko, eh di kasuhan nyo naman yung mga ospital na sa tingin nyo ay talagang gumagawa ng mali. Eh kung wala po, bayaran na lang po.
Oh, eh, so ano po ang sabi sa inyo?
Ay sabi po nila ipagpapatuloy yung negotiation at saka reconciliation, eh, yun nga po umabot na ng mahigit na 2 taon, 3 taon na po. Iyon.
Meron ako <laughs> sorry po kasi ako po na hindi <laughs> nasa ospital ho na manggagawa, eh frustrated.
<chuckles> Oo. Oo.
Kasi meron din po akong mga kamag-anak na at kaibigan ng mga doktor.
Tama.
Opo.
Mm.
At yun din po man ang kumbaga ang inilalambing din sa akin minsan na itong PhilHealth daw ay pagkabagal mo magbayad din sa kanila. Eh may mga doktor din po naman na dyan din po umasa, di ba?
Oo.
Opo. Sa hanay po ng inyong mga doktor sa pribadong ospital po ninyo, ganun din ho ba?
Mm.
Meron ba kayong komputasyon din? Kapag ba sinabi natin na 6 billion ng utang, more or less mga magkano sa mga doktor doon?
Siguro po sabihin na natin 30% po doon ay professional fees.
Ayun. So ano po ba?
Malaki yun, 1.8 billion.
Malaki po yun.
Oo, 1.8 billion, opo, opo.
Billion din po iyon. Ano po? Opo. Sige po. So, yun nga po. Matagal na po ito. Hanggang ngayon ito ganun pa rin po. Will you suggest anything to make this easier for everybody?
Well, yun nga po, dapat po talaga naayos na kaagad 'yan kung pinagpatuloy po nila yung kanilang, tinatawag natin digitalization ano po, para nang sa gano'n po walang ano, walang mga natatago diyan ano. Kasi ang naisip po namin bakit ayaw nilang bayaran kung talaga namang puwedeng bayaran ano po. Ay, yun nga po hindi na ano, sabihin nila hanggang ngayon hindi pa tapos yung kanilang digitalization, yung computerization nila, eh, yun po ang ginagawa nilang dahilan po.
Computerization nila. Oo, eh, well, opo, kasi nga ang makakasagot lamang din dyan ay sila, ano po, na hindi naman po din napayag ngayon po sa amin ng panayam, lalo na ang kanilang presidente at si CEO.
Nila po, opo. <chuckles> Ay siyempre sila po, opo. Mm.
O sige po, so sa ngayon man naman po so far, how do you adjust dito po sa inyong operational expenses considering po na malaki-laki rin po ang 6 billion pesos?
Mm.
Paano po ito? Kasi doon sa mga government hospitals, inaamin mismo po ng sekretary ng DOH na nagkakaproblema sa supplies.
Mm. Kami naman po yung iba <clears throat> nung nagkaroon po ng problemang ganyan, ang iba po nag-downsize na mga pribadong ospital. Ibig sabihin po, instead na halimbawa sabihin natin na 90 beds, ginawa nilang 50 beds muna. Nang sa gano'n po pati yung manpower complements bumaba. Nang sa gano'n po mapagpapatuloy po namin ang serbisyo kahit po hindi, kulang ang pondo. Pero nung medyo <clears throat> maayos po ang pagbabayad nila, medyo nakakahabol-habol na naman po tayo. Pero still, yun nga po malaking, halaga din pa po yung pagkakautang na yun.
Okay, sige po. So salamat po na marami sa inyo pong panahon sa aming pong programa, Doktor. And kami po naman tatawag din ngayon dito po sa isang senador tungkol pa rin po sa usapin na ito.
Sige, sige.
Kasi nga, nais po rin namin, ano, at the end of the day po, Doktor, ang gusto nga lang po din natin, eh, Eh, maging mabilis po ang pagbabayad para din po meron kayong ginagamit sa inyo pong operasyon.
Mhm. Opo, sa operation.
And then, yung po rin mga pasyente kasi, doktor, di ba?
Oo.
Sa inyo ho ba?
Alam mo opo, sana po talaga, kung totoo yung sinasabi nila na i-increase yung benefits po ng ating mga miyembro, liliit po ang tinatawag nating out of pocket expense ng ating mga benepisaryo, ng ating mga miyembro.
Go ahead.
Eh, right now po, ang out of pocket nila 47%. Eh, kung malaki po yung benepisyo nila baka ma-reduce man lang natin 'yan, ano, nang sa gano'n po hindi sila masyadong nahihirapan na magbayad at maghanap ng pera, opo.
Eh, total ho naman, wala pa itong ating kakausapin na senador. Binanggit niyo po yan na doktor.
Mhm. Oho.
Sorry, hindi ko rin nga po maintindihan yan eh. Sa kanila pong press release, eh, ang ganda-ganda ng kanilang ginagawa. Pero sa actual po, parang hindi naman po nararamdaman, lalo na ng pangkaraniwang mga pasyente. Halimbawa, meron po akong kakilala, meron siyang cancer, no?
Hmm.
Meron siyang cancer.
Mm.
Ang pinapangalandakan ng gobyerno, ng PhilHealth, sa sakit na ito, mahigit na daw po 1 milyon na maaari makuha na tulong noong cancer patient, no?
Itaas nila.
Breast cancer po ito. Ngayon, oo. Pero yung pala, yung injection para doon sa sakit, hindi sinasakop ng PhilHealth. Ang binabayaran lang, kung 100,000 yan, 7,000 lamang. So at the end of the day po, pag nagpentada tayo, yung pinapangako ng PhilHealth sa kanilang mga press release, hindi naman pala totoo.
Oh.
At yung actual lang po na ibabawas, yung pagkaliit-liit lang.
Mhm. <clears throat>
Naguguluhan kami doon, doktor eh.
Ah, isa pa po 'yan, 'yan po sa parte pa ng ano, ng ating mga pasyente ano po. Sa parte naman po ng ospital, halimbawa sabihin natin po na in-increase nila, halimbawa lang from halimbawa 300,000 ginawa nila sabi nila na 1,000,000. Halimbawa gano'n ano po.
Mm-mm.
Tapos ang mangyayari po natatakot din minsan ang mga ospital na gamitin yung talagang magbigay sila ng benefit na 1,000,000.
Mm-hmm.
Kasi, halimbawa ang kaniyang nagastos ay 1.2 million and then i-a-apply namin, o sige kasi meron kaming rate na 1,000,000. So ibabawas po namin 'yon. Tapos pagdating po sa kanila, hindi nila babayaran lahat. Eh, papaano na po 'yun ang mga ospital?
Oh, yun nga.
Kaya takot ang mga ospital po na gamitin kahit sabihin po nila na lumaki ang ano nila, ang, 'yan yung benefits na 'yan, nakakatakot po kasi baka hindi rin kami bayaran, palaki po lalo ng palaki ang nagiging utang nila.
Yun. Oo nga.
Opo.
Ayun. Oo nga naman. Ano po?
Opo.
Oo. Sa dyaryo, sa press release, sa patalastas, eh ang galing.
Mm. Oho, sabihin agad nila, "Ah, okey nag-increase kami ng 30%." Opo, gano'n. Pero ang problema po, sabi ko sa kanila, "Sige, i-increase po niyo, payag kami diyan kahit po 50% as much as possible, 60%. Pero ang gawin po niyo, bayaran niyo naman kami lagi." Opo.
Mm. Ah, kung babayaran, huwag na kayong pahirapan.
'Yun.
Oo, oo po.
Oo.
Kasi nga minsan talagang, dina-downgrade po nila yung ano, yung aming mga claims. Kaya, eh, kawawa naman po ang ospital 'pag gano'n.
Oo nga, tsaka yung pag-downgrade na yan, kumbaga, meron, hindi, yun pa rin po eh, kahit na anong paliwanag ng PhilHealth, hindi ko maintindihan yung mga panuntunan. So kung meron ka ng klaro na inilatag, no, kung ano ba itong sakop ng gantong uri ng sakit at benepisyo, di ba?
Mhm.
Pag nag-claim na yung ospital, bakit biglang nag-iiba na yung mga hinihingi ninyo at hindi na sakop?
Yes.
Ganun ho, di ba?
Opo, katulad po ng isang, halimbawa isang sakit ano, sasabihin niya bago i-file 'yan kailangan niyo ang CT scan. So, okey pina-CT scan po 'yan kasi requirement nila.
<clears throat>
Ngayon ifa-file namin, biglang ire-return po nila yung claims kasi sabing, kailangan ulitin niyo ang CT scan." Eh, sabi namin, "Eh, bakit, eh, natapos na po yung paggagamot namin tapos gusto niyo pang ay additional gastos po 'yan."
Opo, oo nga, oo. <clears throat>
At hindi na po namin siyempre masisingil sa pasyente 'yon, dahil tapos na po mag-file kami ng claim.
Oo. Opo, opo. Correct. Opo, opo. At saka yung panibagong CT scan procedure na papupuntahin mo yung pasyente.
Mm. Yes.
Opo, opo.
Oo, at additional cost po sa kanila 'yan at kami naman ay siyempre yung, mape-pending yung aming claim.
Okay. Opo, yes sir. Sige. So ito na po sa amin pong linya si Senador JV.
Mhm.
Ano po. Salamat na marami, Doktor.
Opo.
Kami po'y naliwanagan ha, kahit papaano ng kaunti <laughs> dito po sa ating problemang ito.
Maraming opo. Sige po.
Salamat po, sir. Mabuhay po inyong hanap.
Salamat din po, Ted and DJ.
Thank you. Opo, salamat.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.